For today's video, babalik na naman kami ngayon sa Brokenshire Hospital para magpa-ultrasound sa ika-15 weeks ng baby namin. I-check ulit kung kumusta na yung heartbeat ng baby namin. At para malaman din kung okay yung development niya sa loob. So kahapon guys, nagpunta naman ulit kami sa Brokenshire Hospital para magpa-check ng heart rate ng baby namin. Kinabahan talaga ako kahapon sa nangyari kasi bago siya i-ultrasound through TVS, ginamitan muna siya ng Doppler o kung madidetect na yung heart rate ng baby doon sa labas ng tiyan. Nung ginamitan na siya ng Doppler, yung first na Doppler yung ginamit, yung nasa taas, walang heartbeat na madidetect. Maaray na nga si Mrs. doon sa pagdiin ng doktor kasi masakit talaga yung pagdiin kasi nung unang scan doon sa tiyan niya, walang madidetect na heart rate. Kaya ang ginawa ng doktor, diniin niya ng konti. Ano, almost mga 5 minutes na yung inaano niya, wala pa rin na madidetect na heart rate. Kaya kinabahan na ako, baka ano nang nangyari sa loob. Pero nung dumating yung head nurse, sabi niya, kasi tatayo na sana si Mrs. kasi magpapaano na lang, magpapa-ultrasound na lang kami, pinahiga ulit ng head nurse. Sabi niya, gagamitin niya yung isang Doppler, yung nasa taas, yung direct, yung walang wire. Tapos yung pinahiga ulit si Mrs., chinek. So sa mga ilang minutes lang yun na ginaganon-ganon sa tiyan yung Doppler, may na-detect na sound, yung parang naglalakad na kabayo daw yung maririnig. At yung narinig nga namin. So, ibig sabihin, may diferensya dun sa Doppler machine na ginamit. So, in my opinion, yung Doppler na unang ginamit, yung may wire, yung nasa taas, parang less sensitive siya compared dun sa Doppler na walang wire, yung direkta lang dun sa tiyan. Yung Doppler na may wire, meron siyang less effective siya compared dun sa Doppler na direct. So, mas maganda gamitin, mas suggest ko sa mga 14 weeks to 15 weeks old pa lang na baby sa loob, na mas maganda gamitin yung direkta, yung walang wire kasi mas sensitive siya. Yung may wire, bago siya makapunta dun sa detecting machine, may mga losses na dun yung signal dun sa wire, kaya mahina siya makadetect ng heart rate. Kumpara dun sa Doppler na direkta, yung walang wire, mas mabilis siya makadetect ng heart rate. Kaya yung kahapon, sobrang kinabahan ako sa nangyari. Pero okay naman kasi nagkaroon talaga ng heart rate si baby at madidetect na pag i-check dun sa labas. So ito yung actual na nangyari kahapon nung nagpa-Doppler check kami at saka nagpa ultrasound.
Nakainom pa pala ito si Inuhat ba ba Katong Pepsi?
Oo, Oo.
Duto na ako ha. Sakit na? Lisod pag ba sa 14 week mga anak.
Gamay pa siya.
Gamay pa magud kaayo.
Ah.
Pero nakatry ko diri daw ko na nagpitik. Perminti siya left. Pero ano rin
Usually magud pag first time mothers, ma-feel nila ang movement sa baby mga 18 weeks pa.
Ah. Wala mo ko na.
Mga 16 to 18, hindi. 18 weeks, 18 weeks. Pag mga first time mother.
Pero mas hindi na siya madunggan karon, okay ra gyud ba siya?
Ang pinaka-sensitive gyud is ang TVS na makita gyud ang heartbeat kay kani kay ano man ni portable ra man ni siya na Doppler. Matug sige kog ingon sa inyo na dili ni assurance na wala ko'y madunggan, na dili buhi ang baby or what. Kasi kani dili siya sensitive for early.
Ay, katawa kay.
Gamay pa man gud.
Ay, sig katawa lagi.
Nakulba na si sir. Ayaw sa video, sir, wala pa ko kakita.
Wala ko nag-video, Dok.
Mawon mapakaulawan.
Excited kayo.
Wala siya kadungog.
Pero so far, ma'am, wala na kay mga spotting spotting.
Oh, wala, yun na mo.
Nakuha na gyud.
Buyag.
Wala na ako busog. Morning gani mo. Muga amot ha. Normal din ang mugamay niya mudako kung chan.
Ang gamay mo ba
Pag bago ko mata kay gamay.
Hmm?
Kanang
Wala pa, ma'am, gamay pa imong matres mo, dili pa siya nga nakadako.
Amo ba?
Kasi kanang busog lang ka or kanang syempre
<laughs>
Imong matres wala dili dili ko makaano, lisod pa siya.
buntag kay wala man tay gikaon. Kung mugamay siya gamay mga paglas.
Lisod.
lagi na mama na.
Palit na mo. Ano kaya daghan mo palit pero sus magsige na po kag lugit ang tiyan. Yung kay buhaton hangtod magsige og kuan.
Sige, kada adlaw na ginawa man lugit. <laughs>
Ay sige lihok ma'am ha.
Pero madunggan nimo kay kanang ano na siya. Mga artery ug vein nimo na nagapulsate.
Mm.
Dili pa gina wala pa ano.
Kay taon to ning nangabayo.
Mura siya kabayo na nagapalak-palak gud na tiil ingana dapat ang madunggan.
Galihok no? Di pa nagalihok.
Wala pa daw siya ma-feel.
Pitik lang diri sa left. Pero isa ra man to.
Ah, dili pa siya.
Hala. Dara. Ayaw sige katawa.
Ayaw katawa lagi da.
It's okay, it's okay.
Sit man ka diri.
Ah!
Ayaw lagi. Asa man kabayo? Asa man tong kuan kabayo? Hala, dara nagkaon.
Muna siya ha.
Hala.
Lisod dakpon kay gamay.
Ah. Ay, tura. Kulbaan man sad ta. Dara.
Asa imong Doppler do?
Na diri.
Ngita man ko ning lola ning gunitan oy.
Same na ba sila brand?
Yeah.
Mas sensitive din yung gamay.
Hangin na na siya. Nako si Natasha Tan ka ng weight monitoring.
Okay, 4 kilos.
Kani 2 kilos. So, kung sa ron, high blood ang akong mama ni ron, dagko naman naman timbang.
Ayaw kay padako, ma'am, ha. Mas lisod i-lose postpartum ang
Maintain na na yung timbang, di ka mag-weight gain dapat. Di po ka mag-weight loss. Dili advisable nga taas imong timbang niya mag-diet nga. Okay ka na? Ano naman ta?
Ipa-ultrasound na.
Ultrasound ni mo?
Ultrasound na to.
Sige.